Hi mga lads, nandito po ngayon mamimingwit, mangunguha, manghuhuli ng isda. Yan. So kasama ko po si Mariel.
Alright.
Ayan.
Asad ko yan, computer yun.
So ito dito po kami guys na area kasi walang tao. So dito yung point, ayan. So bali apat po na bingwit ang hawak ngayon. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ano po. Ayan.
어, 아까 또, 어,
Ito isa. Ito batsa. Igonon ano.
타임이나 지금.
What time now nin? So ayan. Meron guys, meron. Meron to, ito, ito, meron. Nakahuli. Pusit po yung hinuhuli namin guys ha. Pusit. Ayan. Pusit. Pusit. Pusot na yun. <laughs> Pusit, ayan. Pag ano pala mga lads, pag ganyan pala, ibig sabihin may nahuli.
Kamusiga?
Ayan. Ayan, meron daw yung kuha. So, ayan. Busy pa kasi yung isa. So, nagdala na rin ako ng pam, ano guys, kasi sobrang lamig kasi dito. Sinama namin si Maria. Pero maya-maya uwi na din kami kasi malapit lang naman dyan. Diyan lang naman ang bahay dyan. Nasaan ba? Doon. Doon sa ano, yung sa likod ng puti na ano yun. Puti na yan, sa likod ng bahay. So, yun dyan. Dati kong tinatrabaho yung Starbucks. Ayan. First time ko po guys manghuli ng pusit ng gabi. So, ayan. Ayan. Tatlo yan. Pero yung isa,
포셋이, 포셋이 개 타고, six 미, seven 미,
pag nakahuli ka daw guys ng ano, ng pusit, mga six minuto daw bago mo tanggalin yung ito, ito, itong line na to. Tingnan natin guys kung talagang kumapit yung pusit kasi hindi na gumagalaw yung ano. So, wait lang po natin ha. Ayan mga guys, nilagay ko yung isda doon sa ilalim. Kaya ang sarap ng amoy. Ayan, ay, lumaw. Hmm. So ayan guys, kunin na po natin kasi uh, lampas na po ng seven minutes. So kailangan ng hulihin. Ayan, so dapat dahan-dahan daw. Ayan. Madabas akong naabay ko kamera-kamera na ron. Hmm. Ang hirap pala manghuli guys. Ang isda, anong pusit. Pusit kasi ang tirada nila guys kasi ang mahal ng kilo. Ano yata? two K o three K yata ang isang kilo sa atin. Na pera. Kala ko na paano si Mariel. Sinipa-sipa pala niya yung ano. Ayan.
So, kailangan pala talaga hit ko, ano, dahan-dahan paghila niyan.
Tapos pagbuhi na ng tama. <laughs> Ah, dilagpas.
Kado mga lads, pag napit po, mapita, maano yan, maputol yung line na yan. Dito talaga sa mukha ko yan. Itong ano, tingnan mo, delikado to pag maputol ang line. Kaya dito tayo sa mukha ko to.